Di rin namin nasumpungan ang bunso mong minamahal, at sa aming kapaguran, ito po ang natagpuan.
Kung ako po'y tatanungin, si Leonora na ang akin. Si Don Diego'y ikasal din kay Doña Juanang butihin.
Nang abutan niyong lobo, katawan ay lunong-luno. Lasog pati mga butot, dugo'y nunukal sa ulo. Buong suyong pinahiran, bawat pasa ng katawan, gayon din ang mga pilay na malubha at hindi man. Prinsipe agad lumakas, nabahaw ang mga sugat. Nakatindig at ang gilas, ngayon ay lalong tumingkad. Nang sumapit sa ibabaw, lobo'y agad nagpaalam. Iniwan na si Don Wat, lumiblib sa kabundukan. Niyari sa kaloobang muwi na sa kanyang bayan. Puso niya'y nalulumbay sa malaong pagkawalay. Sa kanyang pagkagulaylay, ang Adarna ay dumatal. Ang prinsipey natanawat agad nakilala naman.
O prinsipe ng Berbanya, katoto kong sinisinta, sa tulog mo'y gumising ka, ako ay may ibabadya. Limutin sa alaala ang giliw mong si Leonora. Dito ay may lalalo pa sa karangalan at ganda. Sila'y tatlong magkapatid, nag-agawan sa rikit. Tatlong mutya ng pag-ibig, sa mundo'y walang kaparis. Sa tatlo'y iyong piliin, si Maria Blancang butihin. Ganda niya ay tantuin, daig ang talang maningning. Kaya tayo na, Don Juan, sa Reyno ng mga kristal, iyong ipagkakarangal sa ama mong minamahal.
Diwa'y sa awa ng Diyos sa prinsipeng napalaot. Sa libis ng isang bundok, may matandang sa sisipot.
Tanda, ako'y kaawaang, iligtas sa kagutuman. Kung may dala kayo riyan, ako po'y inyong limusan.
Ako ay may nasa supot, tinapay na durog-durog, ikaw na nga ang dumukot. Kumain ka ng mabusog.
Ako po ay naglalakbay patungo sa Reynong Kristal. Marami nang naraanay, di ko pa rin matausan.
Jesus na Panginoon ko, sa paglalakad kong ito, 100 taon ang husto, bayan yaon ay ewan ko. Ngunit kita'y tuturuan, bundok na yao'y parunan. Mula rito ay tandaan, nasa ikapitong hanay. Doon ay may ermitanyo na sasalubong sa iyo. Kapirasong barong ito, sa kanya ay ipakita mo.
Sa silid ay nag-iisa, kaurali mga dusa. Maningning niyang mata, sa luhay nanlalabo na. Si Don Pedro kung dumalaw, akala na'y si Don Juan. Pag di ito ang namasdan, pinto niya'y ayaw buksan. Ang himutok ni Don Pedro.
Leonorang pinupoon ko, di na kaya magbabago katigasan ng puso mo?
Hibik naman ng prinsesa.
Don Juan kong tanging sinta, malagot man ang hininga, iyong iyo si Leonora.
5 buwang paglalakad, pitong bundok ang binagtas, pitong dusa't pitong hirap, bago sinapit ang hangad. Doon ay kanyang dinatnan isang ermitanyong mahal. Balbas ay hanggang baywang, kasindak-sindak pagmasdan.
Tinutunton ko pong pilit ang Reino de los Cristales, kahariang sakdal dikit, kayo ang nakababatid.
Ngayon kita'y tuturuan sa pampitong kabundukan. Sundin sanang mahinusay, may matanda kang daratnan. Itong baro ko'y dalhin mo, ibigay sa ermitanyo. Baka sakaling ang ito ang makatulong sa iyo.
Noon din nga'y inatasan nitong ermitanyong mahal ang unikornyo niyang hirang na ihatid si Don Juan. Sa ermitanyong makita ang damit na mahalaga. Prinsipe'y pinalapit na't inabot ang barong dala.
Tingnan kung sa aking sako ang ibong nasa bundok, kung kanilang naaabot ang reyno ng Kristalinos.
Ermitanyo iniibig.
Sagot ng ibong mabait.
Sa lupaing marikit, ang Reino de los Cristales.
Don Juan, narinig mo na ang balita ng agila. Kaya ngayon'y humanda ka, matutupad iyang pita.
Pinaghanda rin ng ermitanyong magiliw at mahigpit na nagbiling ang prinsipe dooy dalhin. Dalang baon ay ubos na, nakarating naman sila sa banyo ni Doña Mariang tubig ay kaaya-aya.
O prinsipeng minamahal, dito na kita iiwan. Magubli sa halamanan nang hindi ka mamalayan. Asahan sa ikaapat, madaling araw na oras, dito darating na tiyak ang prinsesang iyong hanap. Paririto't maliligo, ugali ng katutubo, upang hindi ka mabigo, mag-ingat sa pagtatago.
Walang kapantay sa kanya. Ipikit man yaong mata, nasisilaw din ng ganda.
O himala ka ng dilag na sa akin ay bumihag, malaki man yaring hirap, nabihis ng tuwa't galak.
Pagkat di na makatiis, na timpiin ang pag-ibig, ninakaw na yaong damit ng prinsesang sakdal dikit. Nang umahon ang prinsesa, kasuot ay di makita. Ang galit ay sabihin pa, papatayin ang kumuha.
Huwag ko pong maging sala ang sa damit mo'y pagkuha. Ugali ng may pagsintang maging pangahas sa pita. Kaya mahal na prinsesa, kung ako po'y nagkasala, hintay ngayon ang parusa nang sa iyo'y may pagsinta.
Ang prinsesa ay nahabag sa anyo ng kapuspalad. Galit niya ay naglubag, na halili ay pagliyag.
Iyang iyong natatanaw, mga batong nakahanay, ang lahat na'y taong tunay, na pawang naparusahan. Ang naglapat ng parusa ay ang haring aking ama. Pawang inengkanto niya, diyan na nga napatira. Pagkat kita'y iniibig, pag-ibig ko'y hanggang langit. Don Juan, hindi ko nais, mabilang ka sa naamis. Kaya lahat ng bilin ko ay itanim sa loob mo. Ingatang huwag mabuyo sa kay amang silot tukso. Sakaling anyayahan kang sa palasyo'y manhik muna, pasalamat sa anyaya't paunlakay huwag sana. Upang siya'y maniwalang marangal ang iyong nasa, sa kanya'y ipahalata, sa utos ay nakahanda. Ano man ang iaatas, tanggapin mo, aking liyag. Hindi ikaw ang tutupad, kundi akong kanyang anak.